Eto, magandang balita to. Pero kasi minsan yung mga magandang balita galing sa kanila, galing sa Malacanang halimbawa, galing sa mga nasa pwesto ngayon, yung mga magagandang balita kasi nila, fabricated yan eh. Yung mga peke ba? Okay? Hindi totoong balita na sadyang naging maganda dahil makabuluhan at makikinabang ang mga kababayan natin. Hindi. Talagang kalimitan, ginagawa nila ng paraan para masatisfy yung kanilang idolo, yung kanilang sinasamba. At yun po ay yung nasa Malacanang na nakaupo ngayon. Katulad po nito, Cebu Governor. Ayan. Umeksena. Ano sabi? It will be Cebu that will be the first to be able to sell NFA rice at 20 per kilo, fulfilling the President's promise. Para lang pala ma-fulfill yung promise ng presidente. Pero hanggang kailan yung 20 pesos per kilo na yan? Di ba napaka-plastic? Ano yon? Sino ang gusto nyong isatisfy? Yung presidente o yung mga kababayan o yung mga constituents niyo sa Cebu? Ang gara naman ng mga ganitong klaseng politiko. Ano ho? Walang kadala-dala etong si Garcia. Antindi talaga, di ba? My God! Ito yung totoong trapo. Ito yung totoong, naku, malayo pa man din ang 2028, ay naandyan na at namumulitika sa ganitong paraan, uutuin ang mga kababayan natin. Hanggang kailan lang yung 20 per kilo na ito? Ano to, pakita lang. Ang gusto ng mga kababayan natin ay for good yung 20 per kilo or at least masustain ng kung ilang taon. Pero eto, once, okay, para lang makatikim ng 20 per kilo na bigas, ano yun, patikim lang, antindi. At yun nga, yung sinabi dito na para ma-fulfill ang promise or yung promise daw ng presidente. Kaya nila ginagawa ito. Katindi ha, Cebu Province ibebenta ang NFA rice ng 20 per kilo. Yun. Aba, ay siguro kahit papano, galing din sa kaban ng bayan yung ginamit para i-subsidize nga itong mga ganitong klaseng produkto. Para lang kuno ano, ulitin natin, ma-fulfill ang promise ng presidente. Ay matindi. Kung hindi ka, o kung normal ka na tao, makikita mo na, ay, oo nga no, pang-uuto na naman to. Oo nga no, papogi, pagpapapil na naman yung mga ganitong klaseng gawain na itong mga politiko. Ang maganda dyan kasi, gawa ng paraan na masustain ng matagal yung 20 per kilo na bigas. 'Di ba?